ma mawawala po yung sa docket. Ibig sabihin, ma-undocket yung mga complaints. Sampung araw bago ma-issue yung kanyang uh, memorandum circular or memorandum order. Mister President, nagkataon po, kung di ako nagkakamali, September fifteen yata, ay nag-file ng complaint sa maraming uh, opis- opisyales ng ating pamahalaan, kasama po yata si noon ay dating Secretary of Justice, ang aking kaibigan. Sa makatuwid, napaloob po siya doon sa sampung araw na siya sinasabi doon sa kanyang uh, directive na mawawala po yung docket. Ang ibig sabihin po noon, Mister President, pag nawala yung docket number, hindi siya na, hindi na siya magiging active case kung hindi siya ay malalagay sa kategoryan na mga cases under evaluation. Ibig sabihin, Mister President, wala pang active case, wala pang kaso, sapagkat nawala ng bisa yung naunang office order ng dating Ombudsman Samuel Martires. Yun po ang naging dahan, da, naging daan, Mister President, kung kaya nakapag-issue ng clearance ang opisina ng Ombudsman. At dahil nga po, mistulang walang kaso laban sa aking kaibigan, nasama siya doon sa shortlist na pagpipilian ng ating Pangulo na susunod na ombudsman ng ating bansa. Mister President, wala bang, di ba pangyayaring yun ay, uh, is there something much to be desired in the entire process, Mister President? Parang ang nangyari, nakagawa ng gano'n yung overall ombudsman nang hindi naman maliwanag, what is the visible public service na pwedeng nakamit ng ating mamamayan doon sa ginawa niyang pagpapalit ng office order? Hindi kaya kaya lang ginawa yon para mapagbigyan ang aplikasyon ng aking kaibigan at makakuha siya ng clearance upang sa ganon eventually he will be included in the shortlist to be submitted to the Office of the President, makasama sa pagpipilian bilang ombudsman. Yun po yung aking gustong malaman, Mister President.
Uh, Mister President, uh, na, sa explanation ho sa akin ng uh, Ombudsman, itong uh, rule uh, on auto-docketing, uh, na issue ho to noong July of twenty twenty-five ni uh, uh, former Ombudsman Martires bago ho siya nag-retire. At uh, nakita ho nila na hindi ito uh, dumaan sa tamang proseso. Uh, it was found not to be properly published. So hindi ho na publish na maigi. So uh, binalik ho to ni um, uh, ni uh, Ombuds uh, ni uh, overall Deputy Ombudsman uh, Vargas at binalik ho doon sa original na proseso ho nila dahil itong auto-docketing sa tingin ho nila ay prone to abuse at uh, pwede pong uh, magkaroon ng mga problema sa mga uh, sa mga uh, darating. So binalik ho nila sa dati pong proseso.
Hindi po ba ang dapat na ginawa, Mister President, eh, pinablish na lang? Kung yun po ang uh, pinakamagandang remedyo, publication lang naman pala ang kailangan. Eh. E di sana nung makita po na unpublished, kung totoo man na hindi na-publish, ipapublish lang, hindi po ba? Hindi yung totally gagawa ng isang panibagong uh, uh, memorandum na kung saan ay yung, yung timeline na naman po ang pinag-uusapan dito eh. Bakit naman sampung araw bago lahat ng complaints na ipinail sa opisina ng Ombudsman within the within ten days prior to the issuance of that memorandum ay ma-undocket? Hindi ba hindi ba parang sinadya naman para masaklaw na yung uh, complaint ni Mayor Baste Duterte ay maisantabi at mawalan ng uh, effect kung pag-uusapan ay yung pagiging active case? Hindi ba parang
But nung, nung naging acting po si uh, overall Deputy Ombudsman, uh, pinag-aralan ho nila mabuti itong uh, auto-docketing at uh, nakita ho nila na prone to abuse ho to dahil pag-file mo, uh, docketed na ho kaagad without any analysis. So ang ginawa ho niya ay bumalik lang ho sa dating proseso, no, na may meron pang uh, uh, verification and analysis. Total, hindi naman ho ganun katagal yung verification analysis. Depende ho sa klase ng kaso, ang pinakamatagal na ho ay uh, uh, well, yung, yung, ana- yung verification po can happen between forty-eight hours to seventy-two hours. No? So, ang naging dahilan po is uh, sa tingin nila ay prone to abuse po itong auto-docketing. So, yun po yung naging uh, kanilang uh, desisyon. No? Kaya bumalik lang po sa original na uh, proseso.
Palagay niyo po tama yung ah, argumento, Mister President, ay ah, bakit naman sampung araw ang sinaklaw? Kasi pa pinag-uusapan natin, September fifteen po yung date ng uh, complaint yata ni Vice Mayor Baste. O kung halimbawa tatlong araw na lang o dalawang araw, hindi nasasaklaw yung... Y- yun po, yun po yung gusto lang nating linawin. Kasi parang, parang halata po eh, Mister President. Para mawala po sana yung pag-aagam-agam ng ating mamamayan na sinadya po.
But yun, yun po yung naging decision ng uh, acting ombudsman at that time. Uh, dahil uh, yun na nga, sa kanyang pagtingin ay ito po ay um, baka maabuso dahil nga pag-file niyo ho, diretso, docket na ho kaagad at hindi bine-verify kung uh, yung uh, yung uh, fina-file po eh tama o hindi. Prone to harassment rin ho dahil nga alam naman ho natin sa politika kung mayroon kang kagalit, file ka lang eh uh, tapos ibubulgar ho, mayroon ng ombudsman case. No? So uh, binalik lang po sa dating proseso. Uh, hindi na ho dahil sa kanilang pag-aanalisa, ito po yung pinaka maayos at uh, hindi po maaabuso na proseso. So yun lang po ang ginawa ho nung dating ombudsman. Yung, at yung acting ombudsman in particular.
Sana nga po hindi na-abuse ang uh, proseso, pero hindi po malinaw na ganun ang nangyari. Halimbawa, isa pa po, yung complaints po na ipinail sa ombudsman may kinalaman po sa mga opisyalis ng Department of Public Works. Ang date po nun ay September eleven. Nasama po sa sampung araw prior to the effectivity of that uh, memorandum circular issued by the overall Deputy Ombudsman. Ngayon, kung di po ako nagkakamali, Labing lima sa labing walong uh, pinaghabla na opisyal ng D P W, uh, D P W H, eh, na preventive suspension, na suspindi po eh, base po sa complaint na ipinail. Ngayon, kung uh, susundan po natin ang argumento ninyo, ano po ngayon ang magiging basihan ng pagkaka-preventive suspension ng mga yun? Sapagkat wala nang kaso po dahil na-undocket na po eh. So sa makatwid, meron po kayong sinasabi na maaaring isang bagay na makakabuti, pero meron din nakasama po eh. Hindi po naging consistent dahil nga po sa madalian, di ko po malaman kung talagang yun ang pakay talaga ng pagkakapalit ng docketing na ginawa ng dating ombudsman. Maliban pa po rito, nung pong, uh, nung ma-undocket po ba yung complaint ni Mayor Baste? Kasi na-undocket nga po, eh, base sa circular na yun. Na-notify po ba si Mayor Baste do sa pangyayari? Was he notified?
Maraming salamat po sa tanong, Senator Marcoleta. Andito po yung uh, ating ombudsman at uh, nakikinig ho siya sa inyong uh, uh, mga suhestyon, uh, lalo na doon sa mga uh, bagay na uh, sa tingin niyo ay hindi ho malinaw o pwede pong magdulot ng kaguluhan sa isip ng taong bayan. At uh, siya naman po ay bukas yung kanyang isip para po maayos itong mga uh, proseso na ito. Ngayon, in, in relation doon po sa inyong tanong, um, yung D P W H cases po, uh, eventually ito po ay uh, nadocket at uh, uh, iniimbestiga na ho. No? So, um, itong mga final po na cases ay ngayon ay inimbestiga na at iniimbestigahan na at uh, eventually po ay magpa-file na rin ho sila ng mga kaso sa Sandigan. Uh, so yun po ay um, tumatakbo na, in other words. So pwede ho ta- maging kampante ho tayo na hindi ho yun ay, hindi, yung mga kaso ng D P W H ay hindi po nawala. Uh, bagkus yun po ay tuloy-tuloy na in, inimbestigahan at magpa-file na rin po ng kaso.
Hindi po, tinatanong ko lang doon, Mister President, dahil nga po sa pangyayari na yun, hindi po naging consistent ang aplikasyon.
Ngayon,
Dahil nga, na preventive suspension yung mga opisyales, tinatanong ko lang po, parang wala nang base sapagkat Nawala po yung docket eh. Yun lang naman po yung tinatanong ko. Ibig sabihin, kung may ginawa kang isang bagay na nakabuti, meron din nakasama. Nawala ng basis din po yung kabila. Tama po.
Doon po sa katanungan niyo kung na-notify si uh, Mayor Baste, uh, ito po ay internal process ng uh, Ombudsman. So uh, sa tingin ho nila ay hindi na ho kailangan i-notify. No? So uh, ito po yung, yung, yung itong proseso na ito, yung pagda-docket o uh, pagve-verify, ito po ay internal process ho nila.
Kaya ganun na lang po ang kanilang uh, pangangatwiran, Mister President. Paano naman mangingibabaw ang isang internal process ng ombudsman? Doon po sa malakihan at napaka-importanteng provision ng ating saligang batas na due process. The first requirement of due process is notice. Ibig ba sabihin po, uh, wala man lang karapatan ng isang tao na naghabla para malaman niya kung anong kinahinatnan ng kanyang uh, asunto? Na hindi man lang sinabi sa kanya na, oh, eh, yung asuntong pinile mo, inalisan na namin ang docket dahil sa mga ganitong mga alalahanin na aming nakita. Doesn't he deserve to be notified, Mister President? Because if he was notified, he could have been given the chance to file a motion for reconsideration, which is again a part of due process.
Ang um, na-advise po ko ng Ombudsman na itong particular ins- itong particular na circumstance po ay nasa Supreme Court na ho ngayon. Uh, subject po ito ng uh, um, judicial review uh, na final rin po ni uh, Mayor Baste.
So ano po ang ibig sabihin?
Ah, sorry, final po ni, uh, ni uh, Attorney Torreon, Mister President.
O ano ngayon, Mister President?
So ito po ay uh, under the judicial review po ng uh, Supreme Court, itong circum- circumstances po.
Oo nga po. Oo nga po, pero hindi nasasagot yung tinatanong ko po. Ah, ah, very simple lang po eh. Yung pangangailangan ng isang taong manotify man lang kung ano ang kinahinatnan ng kanyang inihabla, nung habla niya, isang bagay na karapatan ng bawat isa. Yun po ay isang requirement ng due process. Manotify ka lang. Malaman mo lang kung anong nangyari. Dahil po ba kapag ninotify nyo siya, that will trigger the filing of a motion for reconsideration?